Bakit dito kayo nakaharang sa dilim?
Di kami nangaharang dito. Di kami nangaharang dito.
Ano daw violation mo? Ano daw violation mo?
Reckless daw.
Reckless daw. Nagulat ka ba nandito sila sa dilim? Nagulat ka ba nasa dilim sila?
Hindi ko na pinapansin, sir.
Hindi mo napansin? Kaya nga hindi ka nagulat nasa dilim sila? Sir! Halika. Ba't nasa dilim kayo? Ayan, sige, takbo, takbo! Takbo, takbo! Sige, takbo! Ayun yung mga MMDA, tumatakbo. Ayun, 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 tumatakbo. Ito yung mga service ng MMDA. Iniwanan nila dito, nagtakbuhan. Ito, may grupo ng MMDA na nakatago dito sa dilim na to. Abangan nila yung mga kumakaliwa galing doon sa Katipunan. Pagdating dito, abangan nila, paparahin. Ito ang modus nila dito, ayan. Nung natsyempohan natin na may pinara silang truck, nung lapitan natin, nagtakbuhan, nagpulasan. Ayun, iniwan yung kanilang mga motorsiklo. Tumakbo doon sa loob ng UP campus. Minsan na natin itong nasita rito, tinatanggi nila dahil nagpapahinga daw. Ngayon, nahuli natin sila sa akto. Kaya hindi na sila makapagkakaila ngayon. Ito rin yung grupo na to, yung nakuha natin ng video nung nakaraan.